Another video tayo, guys. Ayan, pagkatapos ko mag-live, sabi ko gusto kong kumain ng sinigang na hipon. Parang ang sarap-sarap siyang maghigop. Ayan. So medyo malamig ang panahon. Kaya ito na guys yung ating sinigang na hipon. Pechay lang ang nilagay natin, tsaka kalamansi. Ayan. Ang sarap ng sabaw. Ayan. Sarap ng sabaw. So, mag-ano pa rin tayo dito ng patis. So, ito ang ating ulam. Ayan, sarap eh. Ating Tapos mamaya magluluto ako ng bagoong, bagoong alamang kasi sasawsaw natin sa sawsaw natin sa mangga. Ayan guys, thank you, thank you, thank you. Ayan guys, kain tayo. Ito na yung ating sinigang na hipon. Yung ating tanghalian. Thank you Lord. Sa biyayang pinakakaloob mo sa amin. Maraming maraming salamat po. Amen. Ito na yung ating bagoong guys. So, so mamaya, kain tayo ng mangga. Sawsawang bagoong. Ngayon mananghalian muna tayo. Patis. Meron tayong patis.